Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, naghahanda na ngayon ang Department of Information and Communications Technology o DICT upang matiyak ang maayos na eleksyon mula sa mga nakikita ng publiko online. Ang mga detalye papanoorin sa report na ito. Puspusan ang paghahanda ng Department of Information and Communications Technology o DICT upang maprotektahan ang integridad ng nalalapit na eleksyon. Sinabi ni Secretary Ivan John Uy, humihingi ng tulong sa kanila ang Commission on Elections o COMELEC para maisaayos ang detection mechanism at maipaalam sa publiko kung ano ang mga peking impormasyon, misinformation at deepfake na ginagamit para makapanira ng kandidato sa halalan. Kwento ni Uy, masyadong imaginative at creative ang mga cyber criminals dahil sa tuwing may ginagawa ang gobyerno na mapigilan sila, ay humahanap din sila ng bagong paraan upang makaiwas sa batas at mga restriksyon. Gaya na lamang aniya ng carrot and stick strategy na ginagamit ng mga cyber criminals. Ang carrot ay ang paraan para makaakit ng mga biktima sa pamamagitan ng pangakong reward, loans o trabaho. Habang ang stick method naman ay nagpapanggap na ahensya ng gobyerno upang mahikayat ang mga biktima na pindutin ang isang link. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tungo sa mas accessible at naaabot na edukasyon, ito ang patuloy na isinusulong ng Department of Education o DepEd matapos bumili ng 87 million pesos na halaga ng learning modules at higit 70,000 na tablets para sa mga mag-aaral na nasa ilalim ng flexible learning. Unang mabebenepisyohan nito ay ang mga mag-aaral na nasa high at medium risk areas sa 15 na rehiyon sa Pilipinas. Ang mga detalye tinutukan ni Dustin Bayog.
Bumili ang Department of Education o DepEd ng aabot sa 87 milyong learning modules at 74,492 na tablets na siyang magagamit ng mga mag-aaral na nasa ilalim ng Flexible Learning Option o FLO Fund. Ayon sa kagawaran, makikinabang sa early procurement na ito ang higit 300,000 mag-aaral na mula sa high at medium risk areas sa 16 na rehiyon ng bansa. Sa ilalim ng flexible learning, binibigyan ng paraan ng DepEd ang mga estudyante na makapag-aral, lalo na ang mga may risk mag-drop out o hindi naman ay walang kakayahang makapunta sa mga paaralan. Ilan sa mga paraan na ito ay modular distance at online distance learning, open high school, night high school, at homeschooling. Nauna na rin nakapaglaan ng Bureau of Alternative Education o BAE ng higit 2 milyong modules at higit 300,000 session guide sa 16 na rehiyon. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, bahagi ito ng pagpapalakas ng programa ng Alternative Education ng kagawaran at upang matugunan ang mga kinakailangan ng mga estudyante sa pag-aaral. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. No.
Lumagda naman ang isang kasunduan ng Commission on Elections at ang SM Supermalls para sa mall voting program sa 2025 national and local elections. Layunin nito na gawing mas maginhawa at mas accessible ang pagboto para sa sambayanang Pilipino. Narito ang report ni Mili Borja.
Nilagdaan ng SM Prime Holdings Incorporated at Commission on Elections ang Memorandum of Agreement na nagpapatupad sa mall voting program sa SM Supermalls para sa May 2025 national at local elections. Layunin nito na ilapit ang electoral process sa sambayanang Pilipino para sa maginhawa at mas accessible na botohan. Nakikita ring daan ng NVP para sa mas maraming voter turnout at magpapabuti sa kabuuang karanasan sa pagboto sa pamamagitan ng mas komportable at mas ligtas na proseso, partikular sa mga persons with disabilities, senior citizens at buntis na botante. Bilang kapalit, responsibilidad ng COMELEC na maglagay ng mga tauhan sa mga mall, tiyakin na masusunod ang election guidelines at mapanatili ang seguridad ng mga tao sa pagboto. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nagsimula na ang pag-arangkada ng pagbebenta ng mga murang bigas mula sa National Food Authority o NFA sa mga lokal na pamahalaan sa buong Metro Manila. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Umarangkada na ang pagbebenta ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila ng murang bigas sa halagang 33 pesos hanggang 35 pesos kada kilo na mula sa buffer stock ng National Food Authority matapos ang pagdedeklara ng Food Security Emergency. Ayon sa Department of Agriculture, may inisyal na alokasyong 150,000 na sako ng bigas sa National Capital Region Pero maaari pa itong madagdagan depende sa magiging demand. Ibinebenta niya ang bigas sa halagang 1,650 pesos kada sako, pero pwede ring ibenta sa mga mamimili sa halagang aabot ng hanggang 35 pesos kada kilo. Unang-una naman ang lungsod ng San Juan sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila na nakakuha at nakapag-distribute ng murang bigas. Una nang nagbabala at tiniyak ng Agriculture Department na huhulihin ng otoridad ang mga mananamantala sa bentahan ng NFA rice at tataasan ang presyo nito. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kinilala naman ng pambansang pulisya ang mahalagang papel ng mga barangay sa laban nito kontra sa ilegal na droga. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Kinilala ng Philippine National Police o PNP ang kakayahan at maging ang papel ng mga barangay bilang frontliner sa bagong estratehiya ng pamahalaan upang labanan ng ilegal na droga. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, pinalalakas ng Top Cop ang ugnayan ng pulisya sa Barangay Anti-Drug Abuse Councils o BADACs para maging kaagapay ng otoridad. Ayon sa PNP Public Information Office, nagsasagawa na ng training at capacity building ang pulisya para sa community-based rehabilitation at information drive, lalo't bahagi ng intelligence operation ng PNP ang komunidad laban sa mga sangkot sa ipinagbabawal na gamot. Bahagi umano ito ng back to basic strategy ng PNP mula nang ibida ni Pangulong Bongbong Marcos ang bloodless war on drugs sa kaniyang administrasyon. Una nang ibinida ni General Marbil ang 20.7 billion pesos na halaga ng ilegal na droga na nasabat sa bagong illegal drugs campaign ng pamahalaan noong 2024. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa iba pang balita, inordinahan na ang dating rektor ng simbahan ng Quiapo na si Father Rufino Jun Sexton Jr. bilang bagong obispo ng Diocese of Balanga sa probinsya ng Bataan. Narito ang detalye sa report ni Dustin Bayog.
Kasabay ng paggunita sa ika-39 na anibersaryo ng EDSA Revolution, itinalaga ng Santo Papa bilang obispo ng Diocese of Balanga sa Bataan ang dating rektor ng Quiapo Church na si Bishop Rufino O. Jun Sexton Jr. Isinagawa ang ordinasyon sa Manila Cathedral na dinaluhan ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas, Cubao Bishop Emeritus Honesto Ongtioco at Antipolo Bishop Roberto Santos. Habang pinangunahan naman ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang homilya para sa bagong obispo. Kung maalala, si Bishop Sexton ay nagsilbi ring personal secretary noon ni dating Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin na isa sa nanguna sa pagsasagawa ng 1986 EDSA Revolution. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nag-uwi naman ng tatlong World Stars ang Team Philippines sa ginanap na Thailand International Mathematical Olympiad Final Round. Bukod pa dito, ang inuwing gold medal at awards ng mga math wizard mula sa Sarat National High School na mula rin sa naturang kompetisyon. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Wagi ang mga batang math wizard na sila Brian Johnson Vallejo mula sa Sarat National High School, Elisha Neil Sumo mula naman sa General Emilio Aguinaldo National High School at Achilles Maximus Cristobal na isa namang kindergarten mula sa Operation Brotherhood Montessori Center sa ginanap na Thailand International Mathematical Olympiad, kung saan nagawa ng grupo makapag-uwi ng 3 World Stars dahilan para mag-qualify sa gaganaping World International Mathematical Olympiad na gaganapin sa Enero ng susunod na taon. Bukod pa dito, nakapag-uwi rin ng medalya at merit awards ang mga estudyante mula sa Sarat National High School mula rin sa naturang kompetisyon. Nagawa nitong masungkit ang World Champion, World First Runner-Up, 4 na gold, isang silver, 2 merit awards at 6 na perfect score awards. Ayon kay Coach Michael Malvar, ang mga mathletes raw umano ang patunay na nagbubunga ang mga pinaghihirapan at dedikasyon ng bawat isa anuman ang katayuan nito sa buhay. Samantala, nilahukan ang nasabing kompetisyon na 17 bansa kabilang ng Thailand, Australia, Brazil, India at Indonesia. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Mula sa pagiging demo sports, isa nang ganap na medaled event ang Mobile Legends Bang Bang para sa 2026 Asian Games. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na magiging bahagi ang MLBB sa naturang multi-sports event bilang isang opisyal na kompetisyon. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Matchpoint Millie Borja.
Opisyal nang isinama ang Mobile Legends Bang Bang bilang isang medaled event sa 2026 Asian Games. Yan ay ayon sa anunsyo ng Olympic Council of Asia. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na magiging bahagi ang MLBB sa Asian Games bilang isang opisyal na kompetisyon. Ang Asian Games ay ang pinakamalaking multisport event sa Asia na ginaganap kada 4 na taon. Unang ipinakilala ang esports sa 18th Asian Games sa Jakarta, Palembang noong 2018 bilang isang demonstration sport at kalaunan ay naging isang full medal sport sa 2023 Hangzhou Asian Games. Ang ika-20 edisyon ng Asian Games ay gaganapin sa Nagoya, Japan mula September 19 hanggang October 4 taong 2026. Ayon kay Ray Nang, ang Head of Esports Ecosystem ng Moonton Games, ang pagkakasama ng MLBB sa 2026 Asian Games ay patunay sa mataas na antas ng kompetisyon at malawak nitong impluwensya sa esports. Bukod sa Asian Games, tampok din ang MLBB sa 33rd Southeast Asian Games sa Thailand sa December 2025. Para sa MBC TV Network News, ito si Millie Borja ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Collab song ni na BTS J-Hope at Grammy-winning R&B singer Miguel ilalabas na sa Marso. Ang mga detalye pa panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Pinamagatang Sweet Dreams ang ilalabas na kanta ng BTS member na si J-Hope. Dito, kakolab ng Korean superstar ang Grammy-winning R&B singer na si Miguel. Sa March 7, nakatakdang i-release ang Sweet Dreams ayon sa Big Hit Music na ani ay blend ng R&B and pop that expresses the genuine desire to boldly love and be loved. Ang upcoming song ni Hobi, una rin daw mapakinggan sa 3-night show nito sa Seoul na siyang kick-off ng Hope on the Stage tour ni J-Hope. And speaking of Hope on the Stage, kamakailan nga lang inilabas na rin ng HYBE Labels ang official trailer sa kauna-unahang solo world tour ng Sunshine ng Bangtan Boys. Habang sa April 12 and 13 sa MOA Arena Stage naman ito magpapasiklab. Taong 2017 pa nang huling bumisita sa Pinas si J-Hope kasama ang ibang miyembro ng BTS para sa kanilang Wings Tour. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo sa susunod na linggo, Lunes, para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.